Hello po sa lahat ng followers namin dito po sa YouTube channel ng Malago Forum. Tulad po ng mga nasabi ko na po sa mga post ko sa Facebook page po namin at sa mga previous video ko po dito, magbabago na po ang policy sa pagtanggap po ng Child Care Benefit dito po sa Japan at ito po ay mag-uumpisa sa darating na October po, this year po yan. Sa bagong policy na ito, ang madalas naming matanggap na katanungan ay kung magkano na ba ang amount ng bagong benefit nito. So mukhang maraming mga kababayan po natin dito sa Japan ang hindi clear sa kanila kung kaya't naisipan ko pong gawin ang video na ito. So magkano nga ba talaga ang makukuha ng ating mga anak monthly simula October? Kung marami ang inyong anak, magkano din ba lahat-lahat? At mula pagkasilang ng bata hanggang sa maging adult siya, magkano kaya ang possible na total amount na maaari po nilang matanggap? So yan po ang ilang mga katanungan na sasagutin po natin sa video nito. So kung gusto niyo pong malaman, watch this video po until the end para po maging clear po sa inyo. Okay? Para po maging clear sa inyo kung ano ang pagbabago, ginawa ko po ang table na ito at compare po natin kung ano ang magiging pagkakaiba. So una po, para sa mga merong isa o dalawang anak po. So makikita nyo po dito sa taas na table kung ano ang benefit na nakukuha nila bago po ang pagbabago sa policy. So mula nang pinanganak sila hanggang sa maging junior high school po sila, meron po silang natatanggap na amount at pag naging senior high school naman po, ito ay natatapos na at wala na po silang matatanggap. So yan po yung old policy. So ngayon sa bagong policy na mag-uumpisa nga po sa October, makikita nyo dito sa babang table po na ang mga bata ay makakatanggap na rin po ng benefit hanggang sila ay matapos ng pagiging senior high school student po. So meaning, kung meron kayong isang anak, kahit na siya po ay nasa senior high school sa ngayon, possible po na makatanggap pa din po siya. Okay? So yan ay mula po sa October. Sa amount naman po, makikita nyo na kapag isa o dalawa lang ang anak nyo, ang amount na matatanggap niya ay nasa 15,000 yen hanggang bago siya maging 3 years old. Then after that ay isang lapad naman until na makatapos po siya ng senior high school or maging 18 years old po siya. So yan po, sana po ay clear na po sa inyo kung magkano ang matatanggap ng inyong anak kung isa o dalawa lamang po ngayon ang kiddos ninyo. Okay? So para naman sa mga merong anak na tatlo, apat, lima o pataas pa po, so ito naman po ang mangyayaring pagbabago sa inyong matatanggap na benefit po para po sa inyong mga anak.
So una, dito sa taas po na table, ito po yung policy po sa ngayon. Makikita nyo dito na ang inyong anak na pangatlo po o pang-apat and so on po ay makakatanggap lang din hanggang sila ay matapos ng junior high school. So meaning sa senior high school na, wala po silang natatanggap po sa ngayon. Subalit simula October ngayong taon po, ang inyong pangatlong anak ay makakatanggap na po ng tatlong lapad mula sa siya ay pinanganak hanggang siya ay maging adult o matapos po ng senior high school. So ang amount ay hindi po mababago at ito po ay magiging tatlong lapad monthly po. So meaning mula ng isilang hanggang siya ay po ay maging adult or matapos po ng senior high school. Kung mapapansin niyo po, mas malaki ang matatanggap ng pangatlong anak or pang-apat o panglima kaysa po sa isa o dalawa lang ang anak. Kasi po, ito ay ginawa po ng Japan government. So sadyang yun nga sinadya po nila na itaas ito upang maakit po ang maraming family na mag-anak po ng marami. So dahil nga po sa meron din silang ibibigay na support para po sa kanila. So sa pagtataas po ng amount nito, makakatulong po ito ng malaki sa mga family na marami pong anak. Okay? In summary naman po, ito po ang pinaka-table ng amount na matatanggap po monthly ng inyong anak simula po October 2024. Para sa isa o dalawang anak po ninyo, simula pagkasilang nila hanggang sa bago sila maging 3 years old, ang matatanggap nila monthly ay sa 15,000 yen. Then after that po ay magiging isang lapad na lamang hanggang sa sila po ay maging 18 years old or matapos po ng senior high school. Para po sa mga pangatlo, pang-apat, and so on po ng mga bata or inyong anak po, ang matatanggap po nila ay tatlong lapad simula po sa pagkasilang pa lamang hanggang sa maging 18 years old nga po sila or matapos po ng senior high school. So di po yan mababago, monthly po tatlong lapad ang matatanggap nila. Okay? So I think tingnan nyo lamang po ang table nito at magiging clear na po sa inyo kung magkano ang possible nilang matatanggap sa pag-start po ng bagong policy sa darating po na October. Okay? Punta naman po tayo sa kung magkano ba ang total na matatanggap ng isang bata simula pagkasilang hanggang po sa maging adult na siya. So ito po yung madalas na itanong po sa akin dito po sa Malago Forum po, Facebook page po namin at dito po rin po sa YouTube channel namin. So I tried to compute it po at ito po yung naging resulta. Okay? So, but then first po, gusto ko lamang pong i-clarify na ang amount na ito ay rough computation lamang po at hindi po eksakto dahil magkakaroon po ito ng konting pagkakaiba depende po sa kung ang anong buwan ninyo pinanganak ang baby ninyo. Okay? So, ayon sa mga nakita ko pong information, ang mga batang pinanganak po ng April ay siya pong medyo malaki po nakukuhang total amount sa child care benefit. At yung pinakamaliit naman po ay yung mga batang pinanganak ng March. So meaning from April, May, June, July, and so on po, yan yung mga month kung saan kapag pinanganak nyo po ang baby nyo at that period, mas malaki po yung ang makukuha nilang total amount sa child care benefit po. Okay? So, ang makikita nyong amount na sa table ito ay it's just almost the same ng possible na matatanggap po ninyo para sa child care benefit ng inyong anak po. Okay? So, I computed it in 4 stages po. One is simula po ng pinanganak nyo ang baby hanggang sa bago siya umabot ng 3 years old. Then, second part po ay mula 3 years old hanggang sa matapos po siya ng elementary school. Then, sunod po ay junior high schooling. Then, the last part po ay yung senior high schooling period po. So, sa bagong policy na magsisimula nga po sa October, kung ang isa lang o dalawa po ang anak ninyo at makakatanggap siya ng benefit mula sa pagkasilang hanggang sa maging senior high school po siya, aabot po na mahigit siguro nasa 230 to 250 lapad ang total amount na makukuha niya. Okay? So, same din nga po ito para sa pangalawa ninyong anak. So, kung isa o dalawa lang ang inyong anak, ito po ang magiging parang total amount or pinaka-average na makukuha po nila sa child care benefit. Okay? Then, kung anak nyo po, para sa mga anak nyo po na pangatlo, pang-apat, and so on, pumapatak na po na aabot sa mahigit 680 lapad ang total na matatanggap niya simula kung ito po ay pagsasamahin nyo yung natanggap niya mula sa pagkasilang hanggang sa maging adult po siya. Okay? So, malaki ito compare sa kung isa o dalawa lang ang anak ninyo, almost 2.5 po ang almost 2.5 times po ang pagkakaiba po nila. Okay? Ang laki ng pagitan ng amount nito matatanggap po ay sa kadahilanan pong mas madami po at magastos nga po daw ang pagpapalaki ng bata dito sa Japan, lalo na kung more than 2 na yung anak ng isang family. So sadyang itinaas daw po nila. So yan daw po yung pinaka-reason. So yan po ang total amount na maaaring matanggap ng inyong anak nga po sa child care benefit po dito sa Japan sa pagbabago po ng kanilang policy sa welfare nito simula po October. Okay? So ito ay itong amount na to ay parang pinaka-reference lamang po. So like I said, rough computation lang ito at ipinakita ko lang po sa inyo bilang reference po ninyo. Okay? Then, bilang karagdagang information lamang po, gusto ko rin po share sa inyo ang ilan pang mahalagang bagay tungkol po sa bagong policy nito. So una, ang age ng pagtanggap sa policy nito ay hanggang 18 years old na po hanggang sa matapos ng senior high school ang isang bata.
Then pangalawa, tinanggal na din po nila yung annual salary income limit po ng mga parents. Kaya lahat po ng mga bata ay makakatanggap na ng benefit na ito kahit na po sila ay anak ng isang mayamang family dito po sa Japan. Okay? Then, pangatlo po, tulad po ng nasabi ko pa, tulad po ng nasabi ko na po ko kanina, kapag more than 3 ang anak ninyo, siya po ay makakatanggap ng 3 lapad per month po. Okay? So, pang third baby nyo, fourth or fifth, and so on po. Then, the last one, ang period naman po ng bigayan po ay mababago na din at ito ay magiging every 2 months na po. So, ito ay lalabas po yung child care benefit ninyo at ibibigay po sa inyo starting February, April, June, August, October at December. So, meaning sa loob ng isang taon, 6 times po silang magbibigay. Okay? So, yan po yung apat na important information na dapat nyo pong tandaan sa pagbabago po ng policy nila. Okay? Then, bilang important reminders naman po, so una, sa bagong policy nito, ang period kung saan darating po ang unang bigay nila ay sa December pa po. Sa buwan ito, matatanggap nyo po ang benefit ng mga bata para sa nagdaang October at November. So, October nga po mag-start yung bagong policy. So, October, November, so yung buwan na yon na amount ay matatanggap nyo po sa December. Then after that, the next one is sa February na po, April, and so on. Okay? Then, pangalawa po, sa bilang naman po ng mga anak po, yung way ng pagbilang po nila, ayon sa information na mga nakita ko po, ang mga bata o anak na daw na 23 years old pataas ay hindi na included sa bilangan po. So meaning, halimbawa po, ang panganay niyong anak ay 23 years old na po. Then meron pa kayong anak na dalawa. So for example, nasa 15 years old and 10 years old po yung bunso. So for example, ang 15 years old yung anak ang magiging first child po sa counting na yan, ha? At yung 10 years old no po na anak ang siya magiging second child. So meaning, kahit na meron kayong tatlong anak, pero yung panganay nyo po ay nasa 23 years old above na, hindi na po siya kasama sa counting. Kaya magiging dalawa lang po ang bilang ng anak ninyo kung ganun po yung case ninyo. Okay? Then the last one po, ang anak nyo dapat ay nakaregister po sa local municipality kung saan po kayo nakatira dito sa Japan. So tandaan nyo po ito, lalo na po sa mga kababayan natin na yung mga anak ay iniiwan po sa Pilipinas. Okay? So kung kailangan na umuwi ang inyong anak para doon po mag-aral, make sure na i-report nyo po sa City Hall at sabihin nyo po yung condition ng anak nyo para po patuloy pa rin po siya makatanggap kahit na po nasa Pilipinas yung anak ninyo. Okay?
So that's it po. I hope na naging medyo clear na po sa inyo kung ano ang mga pagbabago ang mangyayari sa policy ng Child Care Benefit dito po sa Japan simula October 2024 at kung magkano yung amount na makukuha po ninyo. So share this information po sa mga kakilala nyo po dito sa Japan, lalo na yung mga merong anak para po maging aware po sila sa bagong policy nito. Maraming pong salamat sa inyong pakikinig.